Mistulang artista ang aking nakita, dahan-dahan lumalapit. May pa-slow-mo na moment, pahangin effect pa na napakalupit. You're making me kilig, kilig na kilig. You're making me kilig, kilig na kilig. You're making me kilig, kilig na kilig, kilig sa'yo.
Pero nung mas nakilala ko pa siya after a few weeks, noon parang sobrang na-appreciate ko siya lalo.
So may possibility to na magbunga pa sa labas?
Siguro, oo. Kasi I wanna know him more. Oo, kasi I wanna know him more.
Give my heart a break.
Ulit yung paningin ko sa mga guys, lalo na nung ma-meet ko si Sky. Sobrang bait. Parang ngayon lang ako ulit nagkaroon ng ganun na klaseng conversations with a guy kasi wala akong nakausap na guy for ilang years.
Kilig sa'yo.